Nakakadismaya yung mga ganitong content creator. Alam nyo ba guys, nahangang-hanga ako dito sa content creator na ito. Ah, dahil nga napapabilib niya ako dahil magaling siya gumawa ng content. At siya rin yung isa sa mga ah, naging inspirasyon ko kung bakit nagpatuloy ako sa paggawa ng content. Malaki na ang bahay nito guys. Mahigit milyon na ang followers. Tapos ayun nga, ah, may dumaan na video niya kanina dito sa newsfeed ko. Tapos ang sabi pa naman niya doon sa video niya, kung baguhan ka pa lang at gusto mong umangat, ilapag mo na yung bahay mo dyan sa baba at ako na ang bahala sa'yo dahil ang mga followers ko ay magiging followers mo na rin. Sana all. Bigla akong nadismaya guys. Yung hinahangaan ko noon, bakit gano'n na siya ngayon? Anong nangyari? Wala na bang views? Kumbaga, ikaw na yung, siya na yung leader eh. Kumbaga sa, sa kumpanya, siya na yung uh, manager. Tapos ganun niyang sasabihin niya sa mga bagong pasok. Parang sinabi lang niya na, o sige guys, mangupit lang kayo ng mangupit dyan at ako na ang bahala sa inyo. Parang baluktot na yung tinuturo niya eh. Parang, ewan ko, ang ganda ng mga content niya dati guys. Oh, parang ganun din sa politiko. O sa politiko, parang sinabi rin niya na, sige lang, mangurakot lang kayo ng mangurakot hanggat gusto nyo at ako na ang bahala sa inyo. Alam nyo guys, walang umaangat sa follow to follow or sa pagtambay ninyo sa mga malalaki na ang bahay na wala naman kayo napapala. Dahil yung mga sinasabi nilang ganyan guys, strategy lang nila yan para lumaki ang engagement nila. Huwag kayong maniniwala sa mga ganyang sinasabi nila. Ang gawin nyo, gumawa lang kayo ng ano, ng mga original and engaging content para tumaas ang engagement mo. Dahil doon sa mga content natin, doon mag-uumpisa ang pag-angat ng bahay mo.